Huwag niyo kaming utusan.
Hindi, hindi po yun inutusan. It was, uh,
Hindi ko pong sabihin kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health.
Tinan mo ang uh, kindly spare the health.
Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health.
Um, um,
Health, klaro eh.
Hmm.
Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
Bastos ang mm, tar tarat ku kupal hin kakair. Alam mo, sekretaring at mm, utak. Sekretary, makinig ka. Utusan ka. Public servant ka. Servant. Huwag kang yayabang. Ano, V I P ka rin katulad nung yung undersecretary. Kaya ang yayabang na mga ano ngayon eh. Kasi nakakalusot sila eh. Di ba? Ang yayabang na mga opisyal ngayon, ganyan. Huwag niyo akong utusan. Gunggong! Public servant ka, uutusan ka talaga namin. Kami nagpapasahod sa'yo. Feeling V I P ka dyan. Inuutusan ka namin ng taong bayan through our representative, Senator Bong Go. Sinasabi namin, huwag niyong pakialaman ng, P- ng PhilHealth. Ibigay niyo ng tama yung uh, budget sa health. Inuutusan ka namin. Dahil public servant ka. Yabang nitong anong to. Akala mo kung sino makaasta. Hoy, tatlong, wala ka na lang tatlong taon dyan sa posisyon mo. Bababa ka na. Sisiguraduhin ko hindi ka maboboto sa Senado. Ay, sisiguraduhin ko yan. Di na nga nanalo yung anak mo eh. Sisiguraduhin ko yan. Napakayabang nito. Hindi totoo to, mga kababayan. Public servant yan eh. Hindi dapat nagsasalita ng ganyan. Di ba? Nakakabuisit, mga kababayan. Hindi tama yan. Hindi ho tama yung ganyang klaseng asal.
Makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health.
Um, um,
Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
hindi, hindi po yun inutusan. It was, uh,
Ayan po, magandang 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 araw mga ka-reaction by. Ito po eh, uh, panoorin po natin ang uh, video po ni uh, Manong Ted Failon patungkol ito kay uh, uh, sino po ito? Si uh, Ang uh, humawak po ng ating pera, kaban ng bayan, no? Sino po ba yan? Kung hindi si uh, sa Department of Finance, kundi si uh, Ralph Recto. At nagalit di umano si uh, Manong Ted Failon, no? Yan. So, ang kinagalit niya po ay dahil uh, siguro yung tinanong ni uh, Senador Bong Go na ganito na ang uh, pera talaga ay dapat ilahan sa mga mamamayan, lalo na sa pangkalusugan, no? Eh, itong uh, Manong Ted, eh, eh, nagalit dahil nga ang sagot ni uh, Ralph Recto, eh, sabihin ba naman kay uh, Senador Bong Go, hindi daw siya utusan? <laughs> Naku po naman, no, talaga. At kung tignan natin ang uh, videong ito, uh, yun talaga na uh, saan nangyari to sa Committee uh, ng uh, Finance sa uh, Senate. Eh, nung sinabi po yan, no, ni uh, Ralph Recto, eh, ang mga katabi niya po, pinagtawanan pa si uh, Senador Bong Go. Mali na nga yung tao, siya pang ano, kinampihan. Ganun ba yan? Kaya sigurado, itong si Manong Ted, galit na galit po talaga. Yan. Kasuklam-suklam po ang nangyayaring ito sa ating uh, bayan, no? Isipin mo, pinagtatanggol ng tao ni uh, Senador Bong Go, no? Na ang mga kapakanan ng taong bayan para sa kanilang uh, kalusugan. Sasabihin mo bang hindi daw utosan? Ngayon, yung mga katabi niyang alipores, eh, pinagtawanan pa si uh, Senador Bong Go. Ganyan po ba talaga ang uh, nangyayari dito sa Pilipinas? Anyway, uh, bago po lahat, yung hindi pa pala naka-subscribe sa ating channel, uh, isang uh, subscribe lang po, masaya na tayo, no? At huwag nyo na rin pong kalimutang uh, i-like at i-share. So, ito na po, rekta na po tayo kay Manong Ted.
Sila Ralph Recto, ah, itong sila D B M ah, guys, anak ng... Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah, pero ito ho coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo.
Sakit niyan, no?
Na nga, inaabangan ko rin yan eh.
Itong uh, <clears throat> tungkol dito po sa mga health facilities nito. Pero bago po ito at uh, ang ating mga importante mga mensahe, ako yung magpapasintabi lang, girl, ha?
Mm. O sige.
Kasi kinikilabutan ako dito sa balitang ito eh.
Mm.
Uh, hindi po naman lahat ha, at ako po'y humihingi ng pangunawa sa baka po masyadong masakit na salita, no? Kayo ba'y na, kayo ba'y talaga bang walang, talaga bang sukdulan ng kawalang-hihaan ninyo? Mawalang galang lang po, ah. Sorry po, hindi naman sa lahat. Kayo ba'y manhid? Kayo ba'y walang pakiramdam? Kayo ba'y insensitive? May, nagpapanukala ngayon na naman ang Kongreso. Napatawan po ha, ng mula anim hanggang labindalawang porsyento. Kumbaga, dagdagan pa yung kasalukuyan pong mataas ng buwis, kakataas lang nito eh. Doon po mga kapatid, sa sinasabi nga na matatamis na inumin natin, okay po naman nga sana. Diba? Pati po itong ating three in one na kape. Nagtaas na po sila ng buwis dito eh. Gusto ho nilang gawin na mula twenty hanggang forty percent yung pong buwis dito. Ang adhikain nila para daw mabawasan yung kumukonsumo ng mga matatamis na inumin. At ilagay daw sa PhilHealth yung pera. Ang ganda po ng inyong press release eh. Diba? Para sa kalusugan ng mga Pilipino. Mawalang galang lang. Ano po? Katataas lang ng buwis nito. Napakinabangan ba namin to? Eh yung PhilHealth nga, sino ba ang nag-aproba para payagan, ha? Para payagan sila Ralph Recto, ha? Itong sila D B M uh, guys.
Mm. Amenah Pangandaman.
Diba? Sino ba para payagan po ang D O H at PhilHealth Management, ha?
Oh.
Naghahasain yung halos ninety bilyones na pera natin?
Mm-mm.
Kayo eh, doon sa probisyon ng G A A, binigyan nyo ng kapangyarihan ang tanggapan ng presidente. Kaya kinuha nga po eh, kung hindi pinahinto ng Supreme Court, naubos na ho sana yung halos ninety billion, di ba?
Oh, eighty-nine point nine yan. Di namin makakalimutan yan.
Di ba kawalang hihaan na po ito sa atin? Di ba? Hindi ka ba naiinsulto? Ito nga po pinag-uusapan nyo, ninanakaw ninyo eh. Tapos magtataas pa kayo ng buwis? Para daw sa PhilHealth na naman? Anak ng... Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah, pero ito ho coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya. Na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo.
Sorry girl, sa mga masakit mong pakinggan na salita, ako po'y humihingi ng pangunawa.
Nanggigigil ako eh.
Sa, sorry po ah. Uh, sa bagay, eh, pag sinabi natin kawalang hiyaan, eh, makapal na po yung mga balat nun, di ba?
Bakit?
Sobra. Eh, sa bagay, kung ikaw naman talaga eh, nakakahinga sa ilalim ng tubig, eh, kapal talaga ng balat mo.
Buwaya yarn.
Kung, kung kaya mo huminga sa ilalim ng tubig, <laughs> kaya ka walang, uh, di ba, kaya wala kang reklamo sa baha.
Oo. Oo naman.
Hmm, alam hmm. nyo, sandali lang po ah, oh, dito lang bago tayo kumambyo ho dito. Marami po sa atin, yung kape na three in one, nilalagyan na ho ng kanin eh. Pansabaw sa kanin eh. Pantawid sa gutom eh. Tapos bubuwisan niya po ng forty porsyento. Hindi ba? Tapos ang kanilang pasakalye, because they care. Sila daw po ay nagmamahal sa atin, sa ating kalusugan. Oh! Lang ya itong mga taong ito talaga, di ba? Niloloko na naman tayo eh. Di ba?
Mm.
Hello? Gusto nyo magtaas na naman ng buwis para may manakaw na naman.
Eto, they care daw. Yan ang sabi ni uh, Manong Ted Failon, no? Paano pinapahalagan ang uh, ating uh, uh, pangkalusugan kagaya ng PhilHealth? Nasaan ba yung, uh, bakit ginawang zero budget ang PhilHealth nung nakaraan budget? Kung talaga ba sila talagang uh, uh, gusto nila pangalagaan ang uh, kalusugan ng taong bayan? Hindi po. Maling-mali yan. Talagang uh, sabi nga ni Manong Ted, ang kakapal ng mukha nyo, saan nyo kinukuha o pinaghugutan ng kapal ng mukha ng mga ito? Ralph Recto, isipin mo, sasabihin, tataasan pa yung kape. Narinig nyo ba na si Manong Ted, eh, sila, narinig nyo po ba na sila ay hinahalo yung kape sa kanin para lang maibsan ng gutom ng taong bayan? At sasabihin nyo, papatawan nyo na naman ng tax. Saan nyo kukunin yung tax? Alam nyo po kasi, ang kape, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino, mahilig sa kape. Noon pa naman yan. Hindi lang ngayon, mahilig po sa kape ang taong bayan. Eh, alam nyo naman yun, di ba? So, ibig sabihin, yan, kukunin na naman na tax para pag nakawan? Ganyan ba? Isipin mo, gagawin na ng forty percent ang tax ng kape? Maawa naman kayo. Sasabihin nyo, pangkalusugan? Hindi po. Kung talagang gusto nyo pangkalusugan, sabihin nyo sa amin kung talagang bawal ang kape. E di tanggalin nyo yung kape.
Kung talagang totoo kayong uh, sa kalusugan ang hinahanap nyo, eh mahirap, pinapatungan nyo pa eh. Di ba? Tama, mali. Papatungan nyo pa ng ano, tax. Una, nakaraan, naka, napatong na ng tax. Ngayon, hanggang aabot na ng forty percent. Grabe. Ibang kapal ng mukha ng gobyerno nito. Department of uh, Finance ka pa naman, Recto. No? Ayan, Manong Ted. Ay, tuloy na natin, no? Rekta na tayo ulit. Nakakawalang gana dito sa mga umahawak sa kabayan ng bayan, no? Rekta na tayo ulit.
Kayo.
Aray ko po. Mm, bato-bato sa langit.
Magpaka totoo tayo.
Oo nga, sabi mo nga kanina.
Gusto niyong dagdagan na naman ito para po ha, may nakawin na naman kayo.
Oo. Oo.
Di ba? Hmm.
Eto,
Hashtag ikulong mandarambong. Ano yung sinasabi mo kanina?
ano alin?
Gusto niyo bawasan konsumo ng Pinoy sa sugar, pero ang dapat bawasan ay ang kanilang kupit. May tama ka.
Bawasan nyo pagiging addict nyo sa pera. Mabuti pa po yung addict sa droga may rehab.
Yan.
Sa mga addict na tulad ninyo, walang rehab yan.
Yan, tama. Hmm. Hmm. Oh, sino yun?
<laughs> Ano?
Sobrang on point lahat ng sinasabi mo eh.
On, sobrang on point naman talaga.
Kuhang-kuha mo. It's really on point. Kuhang-kuha mo ang gigil ng mga Pilipino. Lahat ng mga gusto naming sabihin, nasabi mo ng lahat.
Ay, sorry.
Tama, oo.
Ay, sorry po. Ako humihingi lang pangunawa kay Ma'am Jane, ha?
Oo.
Opo, sa ating mga bossing dito.
Mm.
Pero bawal magmura. Di ba?
Oo naman.
Masakit lang hong pakinggan. So, kayo pong gusto magmura, ayan, magmura na kayo ngayon. Ay, sorry talaga.
Yun.
Hello, mamaya po, ah. Panginoon Diyos, ito nang...
Sige, tuloy mo.
Ito lang, ito lang. O, sige, ito ho, ah. eight forty-one in the morning. Ito po. Hmm. So, nabanggit sa hearing nito hong sa, sa lower house, no? four hundred out of six hundred special health centers. Ang sabi po dito ni Asec, uh, ano pangalan niya kanina? Uh, Domingo. Ang tawag daw po dito ay Super Health Center. Wow! Ang halaga po nito ha, sa G A A, tatlo ho ito. May eight million, may ten million, may twelve million. Ipagpalagay na po natin, inaamin ng D O H na doon sa naipatayo, ito po ay twenty twenty-three na record at C O A report ito eh. Doon po sa anim na raan, apat na raan po mga kapatid ang hindi nagagamit. Nakatenga lang. Ipagpalagay natin, girl, magkano ang kwentada mo dito? Apat na raan ito. Ipagpalagay na lang po natin na eight million ang bawat isa. Magkano to?
Kung eight million times four hundred, three point two billion pesos.
Hmm. <clears throat>
Tama.
Nakita po ninyo.
Mm-mm.
Tanong, sino may kagagawan nito? Ah, hindi daw po D O H.
Sinasabi, insertion na naman ang karamihan dito. Ngayon lang lumitaw.
Sus, eto na.
Okay, insertion. So bakit nangyayari na walang tao? Sabi po ng D O H, kasi dapat dito ho, merong Memorandum of Understanding kung saan po naman mga kapatid, <clears throat> sasabihin po ng D O H, o sige kami magpapatayo ng facility, bibigyan namin kayo ng gamit. Malaking bagay ito ha, health center ito eh. Pero yung tatao dyan na health worker sa L G U. Paano naman nangyari na nagpatayo ka kung ikaw yung L G U, magpapatayo ako ng health center tapos hindi ko naman lalagyan ng mga health workers? Ito yung sinasabi nga mismo ni Secretary Solidum kahapon, di ba? Bago ka maglaan ng pera sa proyekto, yung proyekto napag-iral, napag-aralan.
Pag-aralang maigi.
<clears throat> So, dito mga kapatid, lumalabas na naman, opo, na supplier-driven. Meaning, basta magpatayo ka dyan, D P W H daw po ang in charge para na naman sila makakickback doon sa kontrata. Ito na naman yun eh. <laughs> Anong, itong nabulgar na may Discaya uh, contractor din.
Merong Discaya. Yes, sangkot, sangkot nga po ang Saint Gerard Construction ng mga Discaya.
Oh.
According po yan kay C O A Supervising Auditor for D O H Amir Gamama. Ang unang proyekto, one hundred thirty-three million pesos, Zamboanga Sanitarium Project, na iniwan po. Pero ninety-eight percent complete naman. Yun nga lang di na tinapos. Yung uh, twenty-two point four five million pesos naman na D O H Satellite Project sa Zamboanga del Norte under Saint Gerard Construction, natapos naman po. Pero hindi ginagamit bilang health center. Ito ginagamit bilang classroom <laughs> ng Mindanao State University.
Okay. Yan, di ba? So, mga kapatid, oh, magkano ang total nito?
Itong one thirty-three at saka twenty-two point four
Hindi, hindi, hindi. Itong, uh, itong apat na raan, oh, kung, kung sa eight uh, million ang isa.
health centers. three point two billion pesos kung four hundred times eight million.
Okay. D O H budget po ito. Ulitin ko lang ha, hindi D O H Hospital ang heart center.
Mm.
Pero kung pupunta ka ngayon doon para sa iyong pagpapa-opera sa iyong puso, baka ang schedule mo March na next year. Sa kawalan po ng operating room. Pupunta ka sa P G H, pupunta ka sa government hospital para sa M R I. Ang report nga dito ni Ma'am Ruth, di ba? Abril na next year, yung available slot. Sa kawalan po ng equipment, nakita mo itong mga, <laughs> hindi ba? Eh, nagwawaltas kayo ng pera eh.